Mga minamahal kong kababayan, ikinagagalak kong ipabatid na sa okasyon ng ika-53 National Day ng United Arab Emirates, 220 Pilipino ang pinagkalooban ng pardon ni kanyang kamahalan Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan.
Ito ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Lunes, January 6, makaraang bigyan ng His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ng United Arab Emirates ang 220 mga Pilipinong nakakulong sa UAE ng pardon. Ito'y kasabay ng pagdiriwang ng 53rd National Day ng kanilang bansa. Ibig sabihin, makakalaya na mga Pilipino at makakabalik na sa Pilipinas. Ang aksyong ito patunay lamang sa matibay na relasyon ng dalawang bansa.
We extend, of course, our heartfelt gratitude to His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan and Prime Minister Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, whom I also had the honor to meet, for this very compassionate gesture.
Bilang Pilipino, masaya si Casey sa balitang ito.
Masaya ako na nakalaya sila. Pero makakasama nila yung mga pamilya nila, di ba? Pero dahil hindi naman nila palalayain yung kung hindi maganda yung usapan nila o pagkakasunduan nila.
Hangad ng Pangulo na maging ligtas sa mga Pilipinong pinatawan ng pardon sa kanilang pagbabalik bansa habang inaasikaso na ng pamahalaan ang dokumento sa ligtas sa biyahe ng mga ito. Sa kabuuan, mayroon ng 363 na mga Pilipino na ginawaran ng pardon ng bansang United Arab Emirates o UAE. Jose Robert Inventor, RNG News.